Hello guys, at magandang hapon po sa inyo lahat. Yan. Nandito po tayo ngayon sa Barangay Diongan. Sa, saan to? Sa Siayan, yan. Zamboanga del Norte. Yan. Napakalinaw guys, oh, napakalinaw.
Ay, nakapili hapis. Dito mababaw na? Oh, babaw na yan dyan. Gano'n lang malalim yan? Dito lang malalim. Ah, lampas tayo. Tapos, alam ko, ambak na, ambak. Talo ka pa, ano? Okay na. Di pa lang gulong ko. Hapdi. Guys! Tatalim sa doon. Dati matambling pa ako doon. Ngayon, hindi na ako nakakatambling. Kasama mo rin kayo ugma sa akong kod. Bukas na tayo ng hapon. Oo, Miyerkules. Miyerkules. Martes. Miyerkules pala. Huwebes mo na Bukas, baba na tayo bukas. Bukas ng gabi. Hapon ba? Galing tayo sa bundok. Tapos pag ano? Mag-ano pa ganit ka? Or maglabaw na. Ano guys? Nakakatakot eh. Hindi, joke lang. Ano guys, ang kuloy sabi niya bukas. Tatay sa kambing. Wow, kalami. Bukas! Oo. Kambing. Kasal yun eh. Kung may motor na na. Pumunta doon. Bawal naman kami. Sige. Yan yun, you know? May parang may dasal. Wala, hindi naman kasal yun eh. Pare ang mag-ano eh. Hindi naman. Lalabas na si Goku! Kaya yung ano, si Goku! Hi guys! Champagne lang guys. No, joke lang guys. Ito yung suba sa Diongan. Tingnan kayo guys, oh. Lagyan mo tubig na eh. Wala, wala. Ay, ay, mapo yan. Mga pigiri pa, direct yan dun eh. Pero yan, ilan lang naman na nadadali yan. Pero ang meron marami. Huwag lang yung ano, sobrang dami. Pag mga pag ganyan-ganyan lang yan. Hindi, malinis ang B R T. Ang gat. Ay, tayo, ate, ate, oh. Ay, hindi, joke lang. Bakit kaya pag tumae ka sa tubig, nasunod tayo yung dumi, no? Oo, sumusunod ako eh.
Yan, nanguhuli na, na, ano, ng ipon.
Oh, sa una, te, mang, mang, ano na.
Gusto mo na, gusto mo marami ipon na huli. Bilasan tayo dyan.
Ay, yun, simbos, pag yung matamaan yung simbos.
Oh.
Marami nang namatay niya. Yun ang sasabi ng Kuya Rapi.
Oo.
Ah, marami namatay yan sa amin dati.
Sa amin hindi, napara, hindi sa amin.
Pero, hindi kasi sila, ano, hindi kasi sila maalam kung paano nun. Pag yung simbos, masabaw yan, mayroon kasi yung part dyan sa ipon o isda na tanggalin din ano niya. Kasi pag iluto mo lang yan diretso,
Ah.
kaya iba, dinadaan sa L B M, pumapaya. Ah, okay. Yung sinasabi lang na sunod nila yung mga isda. Hindi ka maalam dyan. Saan sa mga Pupunta ako dyan, di ako dadaan dito.
Sa ilalim.
Malakas ang agos eh.
Dito kasi hindi ka nakikita.
Ate Roby, ano kamukha ni tatay niya, ano? Kahit lalo yung <laughs> Hindi, hindi, hindi mo tinatawag ni Papa yung ano. Ano tinatawag?
Yung papa niya?
Oo, oh, ito ang Papa.
Oo.
Oo.
Hindi na sana. Nasaan na siya? Mula nung ano?
Magandang araw sa inyo guys. Nandito tayo ngayon sa Barangay Diongan, sa Siayan, Zamboanga del Norte. Ito po ang kanilang ilog. Napakalinis. Diyan po sila kumukuha ng pangsaing, panligo. At kaya naman sa ganda ng kanilang ilog, sana sa darating ng panahon ay maingatan pa to at makita pa natin na ganito pa to kalinis at kagandang ilog. Dito po yan sa Barangay Diongan, Siayan, Zamboanga del Norte.